Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam mga kalugit. Ayan mga kalugit, oh, napakadikit. Akala nyo parang wala lang mga kalugit. Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, sorry, may Davao City mga kalugit. So ayan oh. So ayan mga kalugit, hindi ko na magbasa kasi bago ko lang tinanggal ito sa tubig. Malambot na ang kuko ni Mother. Ang customer natin, 68, ay 78 na kano?
68.
68 years old. Pero bata pa siya tingnan mga kalugit. Super fresh. Mabasa-basa pa ang iyang tiil. Ang customer natin from Australia. Gikan pa sa airport mga kalugit, nagdiretso lang siya diri ah. Na ang mga malita niya diri mga kalugit no, buksan nato ni unya. Nashock na sila mga classmate ko dito. Uy, unsa ka? Taga na lagi ka tato, di ba? Mabagwan man na sila.
Saan doon sa iyo?
High school.
Nakita ko na tato, ano ba? Ako yung yata nag patatuan mo.
Saan gagawin? Sa hotel?
Pati
Hindi, sa eskwelahan.
Ay, eskwelahan.
Nice ang eskwelahan. Ayaw ng hotel kay ang iba hindi man masulod sila.
Kami noon, nung daytime sa school, tapos nung pagkagabi sa hotel.
Pilian lang.
Hindi, lahat.
Pero mga batch, ano?
Hindi, the whole, ano talaga, from years 1969 to 80, kailan ba nagsara yung school na yun? Pati mga madre andoon.
Pero ang mga tanaw nyo sa isa't isa, way nagbago, no? No? Nagamot-amot gani mi kay 300. Malkuhay 1,000 gihatag ko. Balko hindi lang tayo mag-sponsoranay kay paro ra magyapon. May hindi kay magsalig-salig man ta murag ano man oy nang paro ra man tanan may trabaho tanan. At least sponsor kung sino lang manghatag kung pila sa sobra sa 300 at least.
Oo. Pa-cater lang kayo.
Kung yun, yun na, ba, tanan ano?
Ay, mag-enjoy kayo niyan talaga. Lalo na Reminiscing the past.
Hindi mo unta ko mauba malakaw. Kay why budget ba? Wala man na pa budget ano no.
Tumigil ka. Anong oras ang alis mo?
Depende. Ugma. Kay mga udto na ko magpunta doon. Kay kumuntag sa'yo ano kay no? Init.
Overnight ka na doon.
Mm.
Doon mo mama mo, di ba?
Mm. Doon na ano nga eskwelahan. Halos tanan dito pamilya namo. Kilala mo ko dito.
Sa, ano, Surala?
Sa Isulan.
Oh, ah, Isulan.
Sa Salabaka.
Hindi na yung no?
North man yan, ano? North Cotabato?
North, South. South.
Ah, South ba? Ang Isulan?
Mm. South. Ang North kay North Kabacan, murag ano.
Ah, yung mga ganun, oo. Saan, anong katabi niyang Isulan?
Mm. Tacurong. Tacurong.
Hindi, oy. North yan.
Ay, pero
North kayo. Dahil ang South is GenSan, tapos mga sunod-sunod na Marbel, Tupi, mga ana-ana.
Amo gani, South man.
kailangan
Ah, doon ba kayo?
Malapit man ang Marbel sa mua.
Ah, oh, South.
Ay, malapit man ang Surala sa mua.
Ah, oh, South.
South.
ang diri
Oh, South ana tama. North. North. Iba man ang North.
so
North inyo ano? Oh, di ba? North ila.
Ano, ano ang inyo?
Oh, di ba?
mention kay kailangan
Ah, ah.
South amo ah. South Africa.
Di ba mga kalugit?
Ah. Tama, tama.
Sulit na yun si Madam kay si Madam dugay na natin mga customer. Di ba, Madam? Ako jud ba yung limpyo sa tanan diri no? Sa tanan jud. Nang wala pa ko nag-alagaan sa una, ako jud ang mga customer ninyo, ako jud ang una nagalimpyo sa ilaha na.
Wala mo ni natanggal gabi.
Hindi magsarado sa mga kalam diri sa Bida.
Sumabit lang, tapos tinanggal ko lang yung ano sa side.
Yung iba na karon nagsarado na diri. Pero si Mr. Ingrown, buhay na buhay.
Daghan sa mga tao sa inyo, daghan ng kwarta, magkaroon sa bukid.
May natutulog dito?
Mm.
Ha? Meron? Buong bahay naman itong rinent mo, no? Di ba?
Ha?
Buong bahay. Di ba bahay naman ito dito?
Hindi. Kalahati lang.
May nakatira dyan.
Mm, kabila.
Saan ang daan nila?
Diyan sa harap.
Ah, open na yan?
Mm.
Ah, dalawang units ang kanya?
Mm.
Oh.
So mga kalugit, wala ko nag-glass mga kalugit kay si mama mo dam ba? Gatampo man sa kuha kay nga naman. Pag adto mo daw diri ligo-ligo pa gud sa akong aircon tanan maadto pa ko nga gabihon. Kay hindi gud ko makalimpyo sa ila ko. Pag adto jud niya ba? Kay ingon siya tong last time nag-adto siya diri, nganong sarado na gud ko, tapos kapoy-kapoy na gud ko dam. Nag-adto siya diri kay gabihon. Tapos kasarado na ko. Hindi na wala na ako nalimpyuhan kay maadto siya ng ano na gud. Oo. Hindi jud ko kaayo.
Sa North Cotabato, more on mga Ilocano, no?
Mix man lang.
Sa, oo, pero more on Ilocano sila.
Mm.
Sa South, lahat
Mm.
Kay hindi man siya nag-birthday diri ah.
Ilonggo.
Mm.
Sa ano.
So mga kalugit, dito na po tayo sa hinlalaki ni Mother.
Ano bang thinking mo dam? Ano bang thinking mo? Para kayo dito. So mga kalugit, dito na po tayo sa hinlalaki ni Madam.
Oh.
Sakit diri, Madam.
Tapos din. Ah,
Aha.
Sakit.
oh. Ito oo. Tapos din.
Sakit, Madam. Ano ito?
Para ako nag-labor.
Pero kung matanggal na dito na.
Oo.
Ay mga Kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Lot 56, Lot 60, Taong Sinukal, Davao City, Sulit mga kalugit sa warehouse. So ayun mga kalugit,
Oh.
Pataasa ba kami di ba pero di ba kuha na para kuha ni Madam Dire. Kita ko. Tapos bit-bit ni Mother ito.
Ay. Yan mga kalugit, oh. Actually, wala na to laman sa gilid mga kalugit.
Hindi, pataasa lang yan.
Ito, oh.
Ayun na yun. Ayun na din. So dito naman tayo mga kalugit sa kabila.
Ito pa, oh.
Sa kuko ni Mother. Nagkaka.
Mahirap sa akin kasi may ingrown at saka ano, dead skin, no? Kaya
No,
para akong inooperahan.
First time mo lang dugo.
Dami nagtatago kay Mother ng ginto.
Grabe naman pagkapatay ng kuko na yun.
Ano kami para ano mga sa ito sa mo. Ang mga purpose sa amo nagduwa ka sa mga kadalawa sa gani na. Ano na ba guba yung cellphone? Kasi kami kami kami. Iba tayo mo yung cellphone, kamo sige cellphone. Ano ay kadugay yung cellphone.
Ito ka tulog sulod dahil. Ay, dira.
Yo, tulog ka. Wait, ako dito.
Oo, huwag ka matutulog sa place of business.
Ha?
Huwag matutulog sa Lugar ng negosyo kay matutulog doon ang pasok mo.
Gani. Matulog mo, sulod mo, tulog.
Diyan, makati yan sa ilalim.
So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit.